Yan, hipon na naman to. Yan oh. Yan. Huli. Pero no. Yun, meron pa oh. Ayun oh. Meron pa ron oh. Lagayan, may isa na akong hawak. Yan, huli pa rin oh. Dalawa na. Yan, isang magandang gabi na naman po sa inyo mga idol. So, nandito na naman po tayo sa isang sapa. Maghuhuli po tayo ng hipon. Hand fishing po tayo. Kakapain lang po natin yung hipon habang tayo ay nangingilaw. Pangingilaw sa gabi ang tawag dito sa amin sa Marinduque sa probinsya.
Wala.
Yan, so mangingilaw tayong gabi.
Wala?
Spear fishing po tayo.
Wala?
Yan, pangingilaw. Yan, kasama natin si Aaron.
Wala.
Ayan. Kasama natin si Aaron. Abang-abang lang po kayo sa ating mahuhuli. Sa mga nagpapa-shoutout nga po pala, ang shoutout po natin ay nasa huli ng ating video. At sa mga bago pa lamang po ay huwag po ninyo kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin po ng notification bell para updated po kayo sa mga susunod natin mga video.
Wala?
Yan, so mag-start na po kami sa aming paghuhuli ng hipon dito sa sapa. Yan, abang-abang lang po at kami po ay magsisimula na.
Nagini?
Yan guys, so namin nakita na po si Aaron. Ayan, kapa na, ayun oh.
Nasaan?
Ayan oh.
Nakakuha?
Yun. Huli? Hindi mo na huli?
Hindi pa.
Nasaan na?
Na.
Ayan na, ito na, ito na.
Ano?
Ayan oh. Yun doon, dahanan mo. Ayan. Huli? Nahuli na. Ah, huli na. Kita mo. Ayan, nakahuli na po. Buhay na mano. Ayan, nakahuli na po kagad si Aaron.
Nakakita.
1-0. Yan oh, malaki na naman. Ito. Kita yung sipit. Yan oh. Wow. Laki mga idol. Oh, Aaron oh. Nakahuli tayo. Yan, so magandang biyaya na naman po. Ay! Kapaya. Yan oh, yan oh, yan. Blessy na, huli na. Malayo na, Blessy. Nakawala pa po. <laughs> Ah. Ako na, ako na. Nakawala pa.
Yan mga idol, ito hipon. Sa lalim. Ah. Ah.
Yung sapa na rin ay.
Galing yan sa tubigan.
Magkano?
Yan, hipon na naman to. Yan oh. Yan. Huli. Oh, Aaron oh. Yun, meron pa oh. Ayun oh. Meron pa Aaron oh. Lagayan, may isa na akong hawak. Yan, huli pa rin oh. Dalawa na. Yan, nahuli ko pa rin yung isa. <laughs> Dalawa. Yan, nakadalawa agad ako dun. Sige. Diyan, meron dyan. Uy, yun, tumalo na. Yan, dalawa. May isa sa bandang ibaba. Ito muna. Ay! Huli, tatlo pala yun. Oh. Meron pa isa, Aaron, oh. Oh. Meron pa. Diyan ka lang, diyan ka lang.
Abang ko.
Oh, abangay dyan. Yan mga idol, napakarami. Yun, huli na naman. Meron pa isa. Nawala isa. Ayun, nandun na. Ayun oh, kita ko na, kita ko na. Yan, meron pa rin dun. Ito pa. Ay! Nakawala. Oh. Huli. Yan, meron pa dito. Nandito. Ay, nakalusot pa. Ah, nakawala. Sayang. Ay. Yan, huli. Pwede nito. Yan, so hanap po muna ulit kami ng ano, na mahuhuli. Yan, may hipon dito. Yan oh.
Ay, nakawala pa. Yeah. Yan, huli na naman. Ayun pa. Yan, bilis eh. Marami dito. Ayan, oh, marami dito oh. Ayan pa oh, Iron oh. Oh.
Saan?
Oh. Tara, oh, dyan, ayan, ayan.
Ah.
Ay tayo.
May bato.
Ayun oh.
Meron pa.
Narinig pa. Mamaya na dun yung isa. Punta kayo dyan. Meron dyan. Ayun oh, ang dami oh. Nagkagulo na. Nagkawala na.
Narinig, malituloy.
Meron dyan?
Maliliit.
Yeah. Ah, ilap. Huwag labuin. Oh, huli. Ah, ito pa isa oh. Oh, Iron oh. Ay, tsaka dyan oh, Iron. Oh. Damputa.
Ay.
Ito pa isa. Oh, nari pa. Oh. Yan, simuta dyan. Nawala iba. Yun, ayun yung isa. Nakatago. Hoy, hello. Yan, huli na naman. Oh, Iron oh. Oh.
Maliliit.
Oh, Iron. Ano yan? Oh. Oh. Kuha dyan.
Panghuli.
Meron dyan.
Bangga.
Sige, sige. Huli na. Yan, huli na. Meron pa yan. Magpatas dito tayo. Bukla to. Meron dito eh. Nawala na. Nasa gilid nakatulog. Yan, huli.
Ano pa? Ano
Meron pa dyan. Huli. Huli. Ah, dampo tayo. Dalawa kamay. Nakuha mo? Ha? Patingin daw. Yan, nakuha, huli.
Ano? Lang
Yan. Ang laki, nasa mababaw. Meron pa rin dito. Yeah. Oh. May nahuli ka?
Wala.
Oh, ira no. Yan, yung laking katang. Oh. Yeah. Yan oh. Ah.
Kita kanina. Ayoko na.
Ira na. Tagalay yung ano, tagalay lang. Yan. Hipon pa rin to. Sa ilalim. Yan, huli. Ira na. Yan. Yan, nakahuli naman po tayo. Tayo.
Ano pa yun? Hindi na dito.
Yan, ang laki nito. Wow. Ah. Oh, ira no. Laki. Meron din dyan. Oh, ira no. Lagayan. Yan, nakahuli naman po tayo ng malaki. Tayo. Antay ako. Saglit lang. Ah. Ay, nakawala pa.
Bastos niya.
Ayan, dalawa na naman.
Yung braso niya, yung nasiksik na. Nasiksik na braso niya.
Saan?
Habang sa butas.
Abang dyan. Meron dito malaki. Ayan, malaki to. Yan. Oh. Tara na. May pumasok dyan? Oh.
Pumasok ang lalim. Hindi pala butas niya.
Diskarte. Ay! Yeah! Huli. Tayo. Ah. Ano pa dry?
Diba?
Ayan oh. Ayun, malaki oh. Ayan oh. Meron na, bilis eh. Damputan na. Ay, naroon na.
Nasaan?
Nandun na, ako na, madukot. Teka lang, nalitay. Hintay ako.
Nasaan ano?
Ah. Yan, huli.
Namangga sa pumasok yung akin, yung isa ay pumasok sa paa yung akin.
Dalawa. Huli. Tingin. Yan, ano. Yeah. Oh, era na.
Siguro galing niya sa taas. Di na. Di natin ganun.
Tingin, tingin. Huli ah. Oh, huli ah. Huli.
Lalim.
Yan oh. Buklat ah. Yan oh. Yan, kapa na. Nako pa nakahuli eh. Ah.
Dumadaan sa ilalim.
Yeah. Ito pa yan. Buka pa. Yun. Yun, sa tabi na. Umakyat. Yun. Yun, oh. Ah. Laki, ah. Huli, huli, yun, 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 yun. Sige, yun, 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 nandun pa. Yun, sa lalim ba to? Buklat, ah. Nasa na? Ayun, ito na. Ayun na.
Oh, paano po isa pa?
May isa pa? Nahuli mo yan? Yan, oh, nari, oh. Dalawa. Nasa dala. May isa pa.
A few moments later.
Aray po yung mga bago ko na namang huling hipon, no, kagabi. Yan, press na press. Mga kinakapa lamang po natin yan sa gabi. Yan, oh, ang lalaki. Huli nating hipon, yan, sinigang na din po natin. Yung iba, tinabi na natin para bukas naman. Yan. Ito mga idol, oh, may katang. Tapos hipon. Yan. Ito. Yan po yung mga nahuli natin lahat na hipon. Yan, oh. Yan, sinigang na po natin. Mas masarap kasi yung sinigang. Bagay press na press po yung ano, yung hipon. Yan. Ayos na, pwede na to. Ready to eat na.
Yan guys, so isang magandang tanghali. Ngayon lang po tayo nakapag-shoutout dahil may ginawa po tayo. Yan, shoutout po muna tayo kay Ma'am Bernalyn Aguilar at Noisky Amahido at Adel Babatio. Yan, shoutout din po sa aking misis na si Angelica Perhis Rocha Marinduquiñana. Yan, shoutout po sa aking misis. Shoutout din po sa Rocha family at shoutout din po sa Perhis family. Yan, shoutout po. Shoutout po sa mga kapwa natin vlogger dyan na sina Rapis, sina My Life in Province, Tia Gina Channel, Sunflower Kitchen, Kapitana Binosa, Kapreden, Betram TV, yan, shoutout po. At shoutout din po kay John TV Vlog. Shoutout po kay Rapis Per Fishing at Reynan Fishing Adventure, yan. Shoutout din po kay Yong the Hunter. Yan, shoutout po. At shoutout po kay Leonor Mix Vlog, yan, shoutout po. At shoutout po sa ating mga silent viewers dyan at mga subscriber, yan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At shoutout na lamang po ulit sa mga iba pa nating hindi na shoutout dyan. So sa susunod na lang po yung iba. Yan, shoutout po sa inyo. At sa mga gusto po pala magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa ating comment section at para ma-shoutout ko po kayo sa susunod nating mga video. Yan, maraming maraming salamat po. At abangan lang po ninyo ang susunod pa nating mga video. Yan. God bless po sa inyong lahat.